Patuloy ang maigting na kampanya ng P N P Isabela laban sa krimen at iba pang iligal na aktibidad matapos ang matagumpay na operasyon mula May sixteen hanggang May twenty-two, twenty twenty-five sa iba't ibang bayan ng lalawigan. Sa pagpapatupad ng R A ten five nine one o batas laban sa iligal na pagdadala at pagmamay-ari ng baril, tatlong suspek ang naaresto at dalawang armas ang nakumpiska. Bukod dito, pitong baril ang boluntaryong idineposito at pito pa ang isinuko sa ilalim ng programang Kontra BOGA. Sa kampanya laban sa mga most wanted person, naaresto ang isang top most wanted na may patong sa ulo na one hundred forty thousand pesos. Isang individual ang nahuli sa regional level habang labimpitong operasyon ang uh, nagresulta sa pagkakaaresto ng parehong bilang ng mga wanted persons. Limang operasyon naman ang isinagawa laban sa mga lumalabag sa special traffic laws gaya ng Helmet Law, Land Transportation Code at uh, Seatbelt Law na nagresulta sa pagkakaaresto ng labing walong katao. Hindi rin pinalampas ang mga lumalabag sa mga lokal na ordinansa kung saan nasa kabuuang dalawang libo isang daan at tatlumpu't siyam na katao ang nahuli. Sa bilang na ito, isang libo apat na raan at walumpu't apat ang pinagmulta sa at uh, anim na raan at limampu't lima uh, naman ang uh, binalaan at uh, pinalaya. Umabot sa four hundred ninety-six thousand one hundred fifty-one pesos ang nakolektang multa. Sa kampanya kontra iligal na droga, dalawang operasyon ang isinagawa ng Ilagan at Cauayan City Police Stations na nagresulta sa pagkakaaresto ng apat na street-level individuals at nag, uh, nakapag, uh, or pagkakakumpiska ng zero point six gramo ng hinihinalang shabu. Patuloy ang panawagan ng P N P Isabela sa publiko na makiisa sa pagpapanatili ng uh, kapayapaan at kaayusan sa lalawigan.
I F M News.